Inyo pakikinig, buwisit kayo! Di ba kayo? Mauna na kayo! Ano ko dito ay?
Tano yung merienda ta ka?
Hindi! Baon na!
May bulbul ta ka? Na? Eh, ka?
Ya!
Mamerinda ta lang, te, ka?
Hindi kami kaaway, kaibigan kami. No?
Ano naman?
Tara.
Alag!
Ito, soft, ano, inumin mo, dali.
Ya!
Sinong kaaway mo? Hindi kami kaaway. Lusob na naman ang Team Daddy Frankie, mga kababayan. Kaya lang, di ko alam kung anong lugar to. Liblib to, liblib na lugar. Pero okay lang yan. Mahalaga nasa Pilipinas pa rin tayo.
Ingat lang kayo, anak, anay, oh, baka hindi kayo marunong magbalanse. <laughs> Ah, sige. Ingat kayo, tay. Baka.
Sige lang, tay. Diretso lang.
Ay.
Sanay po kami sa bukid.
Ay, sanay din kayo.
Opo.
Ay, kala ko. Kung hindi kayo sanay, talagang sanay. Araw na kong tabi.
Sanay kami sa bukid, tay.
Ay.
Pero maganda yung mga swimming pool nyo rito.
<laughs> Ito?
Opo.
Ay, sila ng kanila. Para. Pero baka, diyan nahulog ako diyan noon. Hindi ko nakita yung dyan.
Madamo na, tatay, madamo.
Dito, eh, baka ba, eh, dito ang may putik talaga. Eh, oh. Ano na kayo, eh?
Sige lang, tay, huwag mo kami alalahanin.
May putik talaga.
Opo.
Oh. Hindi, dito na lang ay.
Okay ka na.
Para hindi masyadong
Hindi, tay, sige lang. Wala problema.
Dito.
Sige po nga.
Dito na lang. Dito na lang.
Tay, tama ba itong daan natin? Hindi po kami magsiswimming. No, dito daw. Sundan natin si tatay. Ang daming tubig.
Nagtatanim pa sila ng kaway.
Yung makahiya, masakit. Diba?
Bilisan nyo kasi mas mahirap to. Pag uwi natin ay madilim na.
Opo.
Tignan mo yung mga kasama natin, hindi na kaya. Naiwan yung dalawang senyor.
Paano? Sapatos.
Wala na. Lublob na yung sapatos. No choice na yan.
Uy, bilisan niyo, senyor!
Nasa bukid, nakasapatos.
Eh, malay ba namin na bukid ang daanan natin?
Sosyal.
Sabi ko sa inyo sa bukid eh.
Puti sosyal.
Oba.
Nawala na yung mga kasama natin. Mga senyor, bilisan natin konti. Yung mga kababayan, after po ng ilog-ilog na tinawiran namin, kagubatan naman. Yung tour guide namin, di na namin makita na saan na. Mas matanda ng marami sa amin yun, pero naiwan na kami. Oh. Ay, saan po? Kaliwa kanan. <laughs>
Tour guide na.
Tabo!
Matanda na. Pero nawala.
Saan kayo, tay?
Ah, ito yata.
Bakit kayo pumapasok sa aking kaharian?
Bilis nila sa gubat.
Dito pala. Tay, saan galing yung tubig? Sa bundok?
Umaagos
Po?
Umaagos po. Pababa.
Ay, bilisan nyo mga senyor.
Dito sa labas ng lukan, grabe. Dito sa pinari.
Yung mga senyor, okay lang?
Ay, patay. Something. Ito. Sak, dala mo ba yung pen? Alin?
<coughs> Grabe itong mga kababayan yung napuntahan namin. Hindi ko inaasahan na ganito. After ng matubig, ito masyadong liblib na to mga kababayan. First time ko makapasok sa ganito, medyo natatakot na ako mga kababayan kasi hindi ito ordinaryong dinadaanan. Kumbaga, parang sila-sila lang ang dumadaan dito. Mararamdaman mo naman mga kababayan kung maraming dumadaan dito eh. Pero ang nakikita kong dumadaan dito, mga ahas, mga ibon. Daan na lang ng tubig to pag malakas ang ulan eh. Nakakatakot dito guys. Parang hindi ko na alam bumalik ah. Kaya na natin bumalik, alam natin. Tandaan nyo ah.
Hindi na alam ito.
Ha? Ha?
Ano kami, Waze?
Naka-waze? Walang waze dito.
Pagod na pagod kami.
Looban pala to. Tara. Tay. Tay. Kayo to. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? <laughs> Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. After po ng ilang oras na lakaran, intimano ilang oras na biyahe magmula sa aming bahay, and then dahil ito'y nasa bundok na mga kababayan, after po ng masukal na lakaran, eto narating namin ang isang tao na inilalapit sa Team Daddy Frankie. At salamat sa Panginoon, nakarating kami ng maayos. Sabi nga nila, magdala daw ako ng bota kasi bukid, masukal, tsaka sa bundok. Which is, ayun na, nakita nyo mga kababayan. At tumambad sa amin ng isang kuya na ito nakatulog. Pero ang pinagtataka ko lang, anong rason, anong dahilan, bakit dito siya nakatira sa bundok? Bakit dito siya ikinulong at nakatali, ano? Ano nga kaya ang misteryong bumabalot kay kuya? Pero sarap ng tulog niya. Pero napagtaka mga kababayan, talagang nakakadena pa siya. Pero dati daw to naka ganyan, sinira na niya. No?
Inyo pakikilat, wisit kayo! Di ba kayo? Baunin na yaw! Ano ko dito ay?
Tano yung mamirinda ta ka?
Hindi! Baunin na!
May iba ta ka? Ga? Eh, ga?
Ya!
Mamirinda ta lang, te, ga? Ga?
Ito niya!
Mangalaya baso!
Wisit ka animal!
Ga?
Ito na yung gusto to, bangon ninyo!
Oo, oh, tama.
Kuya, hindi kami kaaway, kaibigan kami. No?
Kuya, huwag niyo pa hawak yan. Kapag nakuha niya, ihampas niya sa inyo.
Ah.
Huwag niyo bibigay yung bote sa kanya.
Oh, dito na lang. Isalin mo dito. Kuya Celso, si Daddy Frankie po ito.
Yan.
Bangon ka. Punta tayo. Ha?
Celso na yung walay.
Yan.
Bangon ka, ha?
Nagkabangatan na. Yan, mang.
Tara.
Alag!
Ito, soft, ano, inumin mo, dali.
Ya! Utang dyan.
Hindi. Ito, inumin mo to. Dali. Oh.
Yan. Tatay.
Inumin mo, ah. Huwag mo itapon.
Wisit ka, animal.
Sinong kaaway mo? Hindi kami kaaway. Kuya Celso, kaibigan kami. Ano yan?
Demonyo ka.
Ha?
Kuring ka demonyo.
Tatabi ako sa'yo, ha? Kaibigan ako. Ako si Daddy Frankie. Kuya Celso.
Kuya Celso, ilang taon ka na po? Ha?
Aga, no, anto ta na?
Ilang taon ka na po?
Ano?
Gusto kitang tulungan, kuya. Oh, ayan na yung ano, yung sa'yo. Gusto kitang tulungan. Kuya Celso, ano nangyari sa'yo? Ha? Pwede ba makipagkaibigan sa'yo? Ha? Pwede ba makipagkaibigan? Ako si Daddy Frankie, hindi po ako kaaway. Ha?
Yun.
Kaibigan mo ko, hindi ako kaaway, ah?
Yun.
Ay, salamat.